Huli sa entrapment operation ng Regional Anti-Cybercrime Unit, Bangsamoro Autonomous Region, ang isang suspect dahil sa harassment at extortion laban sa isang babae gamit ang kanyang malalaswang larawan at video online sa Cotabato City. Kinilala ng P N P Cybercrime Unit ang suspect na si alias Udin, twenty-nine anyos, na residente ng lungsod. Ayon sa ulat, hinihingian ng suspect ang babaeng biktima ng pera kapalit ng hindi nito pagpapakalat ng kanyang mga malalaswang larawan at video sa internet. Hindi na idinetalye sa report kung may relasyon ang dalawa. Si alias Udin ay nahuli matapos makipagsundong makipagkita sa nasabing biktima at dito na isinagawa ang naturang operasyon. Nahaharap na ito sa kasong paglabag sa Articles two ninety-four o Robbery with Intimidation of Person ng Revised Penal Code at R A nine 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 five o ang Anti-Photo and Voyeurism Act. Ito ay pawang paglabag sa Cybercrime Prevention Act of twenty twelve. Samantala, nang arestuhin ng mga pulis, nakuha rin sa sospek ang isang hinihinalang shabu, kaya't nahaharap din ito sa kasong paglabag sa R A nine one six five o Comprehensive Dangerous Drugs Act. Pinuri naman ni P N P Cybercrime Group Director Brigadier General Bernard Yang ang kanyang tropa dahil sa matagumpay na operasyon laban sa mga cybercriminals. Payo ng P N P, huwag basta-bastang magtitiwala sa mga nakikilala lamang online. Drema Kitayan Bravo, N D B C, Bida Balita.